Good day mga idol, no? So ngayon, uh, try ulit natin mag sound check sa ating uh, ginawang full range na passive speaker, no? So yan mga idol, no? So papadrive natin dito sa ating B L eight hundred. So nakamono lang tayo mga boss, no? So gamit natin yung ating crossover. So check natin yung kanyang uh, quality. Tapos meron tayong mixer dito. Yan. So connected via Bluetooth po to mga boss, no? Dun sa ating T V. Yan. So sound check natin para marinig nyo rin yung quality ng ating Neo speaker, no? Yan. So play lang natin audio.
Did you jump limit?
Tricycle ang aking hanap buhay. Kakainin ko ito'y nakasalalay. Umaga pa lang, kumakayod na. Para may panglangis at may panggasolina.
Yan mga boss, no? Ganyan kalinaw yung ating Neo speaker.
Bayan.
So pwede natin siyang i-adjust yung ating frequency.
Kasi maliit,
So since nakamono ako mga boss, pwede ko naman siyang gawin na yan, yung mid lang talaga.
hindi nila alam kahit ako'y ganyan.
Yan. So wala na siyang bass. Pwede rin natin lagyan ng konting bass.
Sa bayan, minsan kulang at minsan ay sobra.
Yan.
Bayad ng pasahero ko
So ang laman po niyan mga boss is ito po siya. Yan. So yung sa speaker na side, which is Neo. Yan. Neo fifteen A to mga boss, no? three fifty watts lang to pero R M S na yan. Yung kanyang wattage, no? Dito naman sa ating tweeter, ito yung driver unit na gamit ko. Ito Sonra din to mga boss, no? Yan, five hundred watts na driver unit. Yung model niya is one three four five one. So yan po yung laman ng ating full range passive speaker, no? So bali dalawa to mga boss. So di ko pa natapos yung isa. So isa lang muna yung uh, testing natin ngayon. So play tayo ulit, no?
ang aking hanap buhay. Kakainin ko ito'y nakasalalay. Umaga pa lang, kumakayod na. Para may panglangis at may panggasolina. Kailangan ko'y sipag at tiyaga sa pagtulang kahit basang-basa. Umaaraw man, Bumabaha man, kailangan ng tungkulin ko dito para sa bayan. Minsan nilalait kasi maliit ang kita ko sa maghapon na sobrang natiis.
So yan mga boss, no?
Hindi nila alam
So kung gusto nyo uh, subukan yung Neo, so punta kayo sa ano mga boss, Sian Trading sa Mandaue. So marami silang stock nito. Yan. So Neo fifteen A yung piliin nyo mga boss kasi meron ding Neo fifteen B. Yung pinakalinaw mga boss is yung Neo fifteen A. So yan yung gamit ko ngayon.
Kay sarap ng pinaghirapan mo.
Yan.
Tricycle ang aking hanap buhay. Kakainin ko dito'y nakasalalay. Umaga pa lang, kumakayod na para magkano lang sa may panggasolina.